Welcome to vlog. Mangunguha tayo ng suha. Ayun oh. Pakita mo yung suha na kukunin natin mga guys. Napakasarap nito. Ito ano.
Oo.
Ayun oh. Kunin na natin. Oh. Guys, oh, tingnan mo. Hinog na to. Eh, yummy! Marami tayo iuwi niya mga guys. Pamimigay natin sa mga kaidulo natin. Ito pa ano.
Oo. Ayan guys, nangunguha po si Balong The Bikers ng suha.
Oh. Yo. Yun. Hindi galit salita pala tayo oh. Guys oh.
Bibigay daw po siya sa mga kapitbahay natin.
Mga tiga San Pablo.
San Pablo.
Ayan mga guys, salita mo. Ayan, nangunguha si Idol Balong ng
Si Balong The Bikers nangunguha ng suha.
yan.
Mamimigay sa San Pablo. Andito kami sa Tarlac.
Paikutin mo. Ituro mo lang yung ano dyan.
Ayan. Yung mga kukunin namin suha, ipapamigay dun sa San Pablo.
Inaabot-abot lang mga guys oh. Oh.
Naabot lang ni Balong The Bikers ng suha.
Ayan oh. Ayan oh, guys. Ito pa pala oh. Oh.
Ayan pa guys oh.
Uy!
Meron pa guys dun oh.
<laughs>
Madami pa to guys.
Pakita mo yung luwang ng one natin dyan, lupain.
Madami pang kukunan guys. May sampalok, madami pa guys sa ating kukunan ng mga makakain, mabibigay sa ating mga kapitbahay.
Ayan. Ipakita mo yung lupain natin dyan sa Victoria.
Ito po sa Victoria. Ang mansyon ni Balong The Bikers.
Nangunguha pa rin tayo ng suha pa rin hanggang ngayon.
Nangunguha pa rin kami ng suha hanggang ngayon.
Guys, napakasarap ng suha. Ano, dahil bunga. Ito, pakita mo yung suha natin dito. Nice, tignan mo. Napakadaming bunga, oh. Oh.
Ayan mga guys oh. Inaabot na lang ni Balong The Bikers.
Daming bunga mga guys. Ikutin mo. Iikutin natin to mga guys. Oh. Suha pa rin yan mga guys. Oh. Tignan mo. Oh. Ayun oh, tignan mo. Kulubot-kulubot na yung mga suha dito, oh. Ay, hinog na to. Oh. Oh. Ayun na, oh. Hinog na kaya to mga guys, oh. Oh. I'm hinog na.
<laughs> Ay, hinog na.
Yummy. Oh, sige na, patay mo na.